Yan, rare siya, rare. Tingnan nyo kung titingnan nyo siya. Iba po, iba pong klaseng bato. Tanggalin natin na. Hmm. Rare, rare. Kasi kung titingnan natin, ganito po talaga yung mga kidlat. Yan, mga batong kidlat. Yan. Tingnan nyo po siya. Pero kahapon kasi sinubukan ko siya na may kapit siya sa magnet kahit papano. Hmm. Actually, sa mga kidlat naman po, hindi naman po kasi lahat ng kidlat, ano, ah, nagmamagnet. Hindi naman po lahat ng kidlat may, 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 may magnet, ah. May kapit sa magnet. Ito medyo may na, may kapit siya konti lang, pero may na po. Siguro sa tagal na nito, sa tagal na niya, kaya medyo hindi na siya. Pero hindi rin, hindi rin, kahit sabihin natin matagal yan eh. Tingin ko lang talaga, ganito, ganito lang po talaga siya. Pero kung titignan nyo, maayos, mag-, maganda, mahusay. Rare siya, may puti siya. Baka ito yung mga kidlat na tumama sa bato. Tapos sa sobrang tagal na to, nakatuhog siya, <clears throat> na ganyan siya. Na ganyan labas. Na ganyan. Kaya yung nakuha ko siya kahapon, nakatama po talaga siya sa, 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 sa ano, sa ilalim ng puno. <clears throat> Diba puno, tapos may mga bato-bato ron. May mga buhangin. <clears throat> Ganyan po siya. Tulad nito, oh, yung, yung binaril ni Kabencho, sabi ko nga sa inyo. <clears throat> Ito yung nasunog. Tinamaan ng kidlat, nasuyog, nasunog yung ano, nasunog yung puno. Pagsunog ng puno, ah, uh, ito po yung natira na hindi po na ano, ito po yung natira na hindi po siya nasunog. Yung kahoy na ito. Hindi po ganito korte niyan ha. Inano ko lang yan. Pinakortehan ko na lang. Kaya ganito siya. Kaya yung binaril nila Kabenjo, maraming beses na nag-testing, hindi po siya tinamaan. Yan. Sayang naman to. Wala siyang kapit na magnet pero maganda siya. Ito yung mga nakuha ko. Bato, hindi ko lang alam kung anong klaseng bato. Hindi siya pwedeng gawin handmade ha. Tignan nyo. Wala makakagawa ng ganyang handmade. Hmm. Hindi lang natin alam kung anong klaseng bato. Kaya nga pinu-, pinaano ko, pinakikita ko kung anong klaseng bato siya. Ito pa. Yan. Yan mga kapatid. Oh. Tingnan natin yung mga reaction nito kung meron siya reaction. Yan. Hmm. Ayan oh. Oh, may reaction siya. Kapit ng magnet oh. Hmm.
Yan. Actually, pasado to sa apat na testing ko kahapon. Yung pagkakuha ko. Yan, kapit siya. Yan yung ano natin, kidlat. Oh. Yan, mga kidlat. Mga kidlat, ito pa. Ito mga cooks. Cooks, mga ats. Cooks and at. Yan, mga ate, mga kuya. Yan pa, isa sa po sa mga nakuha ko kahapon. Actually, nagsimula po kami ng alas otso ng umaga. Nakauwi na po kami alas, bandang alas kwatro, alas singko na. Talagang napakahirap maghanap. Hindi po siya basta-basta makakapaghanap ka. Yan o. Kita nyo po siya o. Oh. Hmm. Ayan o. Oh, hindi yan na ha. Talagang dumidikit po siya ha. Oh, magnetize po yan. Sinubukan ko po siya sa apat na pamamaraan. Yan po. Yan po yung mga batong kidlat na nakuha natin. Tapos ito, para siyang ano, para siyang sampalok na hindi kumawari. Pera natin ng langis. Ah, mamaya na natin pera ng langis. Para siyang sampalok. Kung titingnan nyo siya, para siyang sampalok. Hmm. Ah, pero pag tinignan natin siya dito, sa reaction niya, tingnan natin reaction. Oh, meron din. Oh. Oh. Meron din. Hmm. Ah, alam niyo, marami po talagang hugis. Mga kapatid ko, sasabihin natin, marami po talagang hugis ang kidlat. Kaya kung titignan natin, kung isang hugis lang yan, hindi maglalabas ng mga iba't ibang, ano yan, iba't, hindi, hindi po maglalabas ng iba't ibang ano yan, akorte. Biruin mo, may, yung kidlat ba pag tumama, alam ba niya kung isang korte lang siya? Common sense, di ba? Kung isang kidlat lang yan, alam ba niya kung anong korte lalabas sa kanya? Alam ba niya kung anong, ano niya, ah, estilo ng pagbagsak sa kanya? Tulad din naman nito. Sa totoo lang talaga, maraming kidlat. Hmm. Mga kapatid, talagang maraming kidlat. Huwag po natin sasabihin ngayong taon lang ang bumagsak ang kidlat. Huwag po natin sasabihin nyo, huwag po tayo mag-isip po tayo, lawakan po natin yung ano natin, kalpala, kal, anong isipan natin. Mula nung lalangin ng mundo, lalangin ng Diyos ang mundo. Marami nang tumatamang kidlat noon kahit wala pa po mga tao. Marami pa po, syempre kumukulog, kumikidlat. Tapos sa panahon pa ng mga ninuno, mga ninuno, mga ninuno, mga ninuno, pati mga lolo natin, may mga kidlat na talaga tumatama. Ngayon, wala lang po silang kaalam-alam. Kaya, yung ibang kidlat na tumatama, Diba? Naiiwan, wala nakakaalam. Siyempre, ikaw hanap ka ng hanap sa panahon mo ngayon. Marami talaga. Eto, tulad nito, sa po. Bundok po talaga pinapanik namin yan. Sa mga bundok-bundok po kami. Ayan o. Tignan natin kung may reaction to. O yan o, may reaction siya. Ah, wala, wala itong gamit. Tingnan natin sa kamay ko. Hmm. May mga kidlat talaga. Oh, wala siyang reaction. Tingnan nyo, kung mga ordinaryong bato yan. Tingnan natin ah. Kasi may pahid ng langis eh. Ito, wala siyang reaction. Pero kung titignan natin, talagang kidlat po yan. Yan. Kidlat po talaga yan. Hindi po lahat ng kidlat dumidikit sa magnet. Yan. Pero kung titignan nyo, kung pasado naman yung sa tatlong, tatlong pamamaraan. Meron nga ako dito kidlat na binaril na hindi pumutok yung baril. Hindi pumutok. Hindi siya nagmamagnet. Hindi rin siya pumutok. Ito, tingnan natin yung mga nakuha natin kahapon. Ayan o. Hmm. Tingnan natin kung siya may, may magnetic. Ito, wala rin magnet. Wala rin siyang magnetic. Kumbaga, susuriin pa natin na maayos yan. Talagang kidlat yan. Susuriin pa rin natin yan. Yan. Hindi po lahat ha. Hindi po lahat ng kidlat nagmamagnet ha. Biruin mo, ano oras kami umalis? Alas otso. Pumanik na kami. Natapos kami alas singko. Kakapagod. O, ito rin, wala rin. Wala rin po siyang magnet. Kumbaga, hindi po rin natin tiyak. Kailangan pa po natin malaman kung talagang kidlat yan. Iniwalay ko na po iba. Ito, subukan natin ito.
O ito, nagmamagnet. Kailangan po natin malaman lahat. Kaya pinapakita ko po sa inyo ha, yung talagang pag-testing ng gamit ng ano. Kung mga mutya siya ng kidlat, kung ano siyang klaseng ano ba to. Sa totoo lang po, may mga karbonado, may mga, marami po. Napakarami talaga. Napakarami po ng kidlat. Kaya huwag kayong maniniwala sa sinasabi, eh, ang dali naman nila makakuha ng kidlat. Pumanik po kayo ng bundok. Magdala kayo ng magnet. Doon nyo po malalaman lahat. Hindi na po ako magsasalita. Doon na po nyo malalaman lahat. Kapag may nakuha kayo mga kakaibang mga bato, kakaiba, may mga bertud po yan. Ito, tingnan nyo po. Ayan o. Ayan, tingnan natin. Ayan o, dumikit siya. Oh. Yan. Napakahirap po talaga maghanap ng kidlat. Talagang kahapon, halos ayoko nang pumanik eh. Talagang ano. Pero to talaga sayang. Sayang po talaga, pero naniniwala ako. Hindi po siya ibang hindi po siya hindi po siya nor, hindi siya normal na bato. Kumbaga, kailangan lang natin malaman kung ano po klaseng bato siya. Tsaka ito. Ito. Yan. Mahusay po. Alamin ko to. <clears throat> Titingnan natin kung pwede siya sa kabal, kung pwede siya sa buhay na manok. Kukuha lang tayo ulit ng tao na puputok ng gamit ng airgun natin, airgun. Ayan. Ah, kapatid. Tapos, shoutout po sa inyo lahat ah. Ah, yung mga naniniwala pa rin po sa atin, tuloy-tuloy nyo lamang po. Yung mahilig lamang pumanira dyan sa atin, tapos mga walang face, walang mga muka. <laughs> Yan po yung mga naapektuhan malamang. Eto kung titignan nyo, meron siyang ano, uh, para siya sa ipo-ipo. Kinuha ko na rin siya. Para siya sa ipo-ipo. Pag mga ganyan kasing klaseng bato, pa, may, para siya may mga ipo-ipo, protektado po kayo niyan. Ay, may mukha nga oh. Dalawang mata, isang bibig eh. Hmm. Akin na to. Protekta yung ingatan ko na to. Yan. Tapos shoutout po dyan sa mga ano natin na kaibigan po natin na naniniwala pa rin po sa agimat natin. Kasi tayo mga kapatid, talagang nakikipag-ano po tayo. Ah, hindi po ako nakikipaggalingan, hindi po ako nagyayabang, hindi po ako na, na kukwento-kwento lamang po. Ah, pinagbigyan ko na lamang po yung mga tao na, <laughs> alam niyo yun, na para wala lang kahiyaan. Sige, pinano na natin. Pero ayoko na lang direct to the point.
Kasi kung titignan niyo lamang po sa isang banda, yung mga, di ba sabi nila magagaling yung mga gamit nila, mahusay gamit. Sige, magagaling po gamit niyo, wala pong problema dyan. Pero bakit hindi niyo subukan? Ang ano ko nga lang sa inyo, bakit hindi niyo subukan na mag-friendly tayo, friendly, friendly testingan. Sige, salang natin yung mga gamit niyo kung maililigtas niyo yung sa mga buhay ng manok. Oh, ayun na nga pinag-aano ko, yung nakasimbasehan ko sa buhay ng manok, buhay ng manok. Kasi pagka sa mga tao-tao, magte-testingan tayo sa mga tao-tao, magkakaroon ka ng ano dyan eh. Magkakaroon ka pa ng problema dyan pagka tinamaan mo at sumablay yung gamit natin. Natin na, sumablay yung gamit natin, eh, magkukulong pa tayo niyan kahit may pirmahan pa tayo niyan. Makukulong pa rin yung tao na yun. Mamaya mawalan pa ng ano. Diba? May mga ganun kasi, kaya kailangan sa iba mo nyo i-testing. Huwag pag sinabi sa tao, testingin natin. Pwede naman gawin, eh kaso problema yung bumaril kapag ka sumablay yung gamit. Kaya nga tinawag na testing, mga kapatid. Ito, yung mga gamit natin, ito yung mga batong kidlat. Yan. Mga batong kidlat po yan. Yan, yung mga hindi pa naniniwala, bahala kayo, huwag kayo maniwala. Yung mga naniniwala po, shoutout po, respeto na lang po. Respeto na lang po sa bawat isa. Kung puro lang tayo paninira, puro lang tayo pananalita, ay babalik din po sa inyo yan. Ang taong laging gumagawa ng kalokohan sa tao, babalik po yan, tandaan niyo po yan. Hindi po natutulog ang Diyos pagka gumagawa. Kung ikaw, nag, kung ikaw, kung tayo, nagpunta lang tayo sa lihim ng karunungan para siraan natin yung siraan yung ibang tao, para siraan lang natin siraan yung mga tao na nagpapakita ng mga uh, patunay at ipinakikita kung sa mga nanggagaling. Tapos tayo, mahilig na tayo manira. Shoutout na lang po doon sa mga tao na yon. Kaya nga ang sabi ko nga sa inyo, hindi po ako naghahamon, pakita na lang natin yung totoo.